Magandang hapon po mga aming kapatid sa pananampalataya. Ay narito po sa ating likod ay ang Nuestra Señora de Aranzazu mula po sa bayan ng San Mateo, Rizal. At nandito po si Brother Christian na ating po makakapanayam para po marinig po natin ang iba't ibang mga mga kanyang mga saloobin ukol po sa Grand Marian Procession po natin ngayon. Brother, ang una ko pong tanong sa inyo is, ano po ang pakiramdam na unang beses po makapunta ng Nuestra Señora de Aranzazu dito po sa lungsod ng Baliwag?
Uh, we are very blessed kasi first time ito sa San Agustin Parish at uh, nagpapasalamat kami sa mga organizers na inimbitahan ang aming mahal na Birhen ng Aranzazu mula pa sa bayan ng San Mateo, Rizal.
Ayan, sobrang layo, brother, di ba?
Yes.
Mula pa po sa bayan ng San Mateo, Rizal. Pero tanong ko po sa inyo, no, dahil malayo po yung pinanggalingan nyo, ano po yung nag-udyok sa inyo bilang personal po na dahilan na naglilingkod po kayo, sumasama po kayo sa mga ganito, at kabilang po ngayon kayo ngayon dito sa araw na to, nakasama po ni Nuestra Señora de Aranzazu?
Oo. Siyempre ako bilang isang head ng Shrine Ministry ngayon sa Aranzazu at member ng Kofradiya ng Mahal na Birhen ng Aranzazu, uh, nag it's my responsibility din na samahan ng Mahal na Birhen. Pero sa lahat ng mga pagkakataon, talagang sumasama kami sa paglalakbay niya. And it is our proof na mahal na mahal namin ang aming patrona, ang Birhen ng Aranzazu. So kahit saan siya pumunta, nakasuporta kami para isulong yung devotion sa kanya.
Pero personal po na dahilan nyo?
Ako, personal na dahilan, marami akong himalang natanggap mula sa Mahal na Birhen. Uh, yung pagkakagraduate ko from college, lahat ng mga problems ko, na-solve ng Mahal na Birhen. Talagang hindi niya ako pinapabayaan kahit anong problemang dumating sa akin. Kaya wala akong hindi na-solve so far. So nagpapasalamat ako dahil naging malapit ako sa kanya.
Ayan. Ayan, at narinig nga po natin si Brother Christian kung saan po binanggit po niya ang kanyang mga dahilan kung bakit po nandito po siya ngayon kahit po nagaling pa po sila sa San Mateo, Rizal. At muli po, ito po ang Nuestra Señora de Aranzazu mula po sa bayan ng San Mateo, Rizal.
Yes.
Maraming salamat. Thank you po.